Magandang umaga mga kasaluyot at uh, sa video natin na ito bibigyan ko kayo ng konting kaalaman kung ano ang pagpipilian nyo, kung ano ang mas magandang itanim dito sa ito bang marcot o itong budding. Yan. So pag tingnan na naman natin itong ating uh, marcotted na kalamansi at ito, compare natin dito, ito ay namumunga na agad, ano? Yan, oh, namumunga na siya agad. Tapos uh, pwede pwede na natin ilipat. Ito naman ay uh, may sanga na rin at buhay na buhay na na pwede na rin ilipat. Pero anong mas maganda dito ilipat sa dalawa ay uh, tingnan muna natin itong ating ah, ito muna itong budded, itong budded. Yan. Ito ay may uh, range na na four to five months na siya nandito sa uh, uh, na to. So maghihintay pa tayo ng another three to four hanggang five months pa uli bago natin to ililipat para mag, mas malaki na, mas mayabong na, kasi ipapahard pa natin to o pa ibibilad pa natin sa araw. And hintay natin itong mag-mature talaga ng todo na pwede nang ilagay sa lupa. At uh, maghihintay pa tayo ng halos one year para maging productive ito. Maging uh, halos ito ay one, one year maging productive. At uh, almost one to one and a half year para mas marami na siyang bunga at mas marami ng sanga. Di ba? Ito ay budded kalamansi na dinugtong natin sa uh, lemon. So ito ang, ang katangian nito. Ang mas maganda rin dito, napipili natin yung itong puno kung anong gusto nating i-rootstock kung gawin, kung kalamandarin, uh, suha, o lukban, o kalamansi, sinturis, basta ganun yun. Yun ang magandang part ng uh, budding. Yan. Ito naman ay marcotted. Ito ay may edad na halos dalawang buwan na. Ano, dalawang buwan. So pag tinanim natin, maghihintay lang tayo ng hanggang three to four months para mag-bear na siya ng fruits. At dahil mas malaki na rin siya, mas marami na rin siyang sanga. At uh, ganito, halos sa six months ay magiging productive na itong ating marcotted na kalamansi. So, uh, ang, ang hindi lang ang problema lang dito, siyempre, hindi ka makakapili ng rootstock. Kalamansi pa rin talaga siya. Diba? Pero mas shorter yung panahon ng paghihintay mo. Unlike dun sa budded, sa budded o sa budding na one year, ito maghihintay ka lang ng halos six months para maging productive. So, I really really recommend kung kayo ay nagmamadali na magtanim at magpabunga ng kalamansi, ay dito na kayo sa ba, sa, sa air layer o marcot, marcotted na uh, kalamansi. At marcotted kahit ano, kahit mga yung um, rambutan o lychee, leech, ay mas maganda pa rin yung marcot, di ba? Kaya lang, mis mas konting difficulty than doon sa budded. At kailangan may puno ka na na namumunga na, di ba? So, sa patagalan, panalo ang marcot. Mas mabilis itong, pabilisan ng bunga, mas mabilis itong marcot. Sa patibayan, lamang naman ang budding. Kasi pwede mong piliin yung dudugtungan mo eh. Diba?
O, tara, puntahan naman natin yung ating uh, puno na talaga. Yan. Ang isa pa, ito ay budded, ano. Isa pang problema ng mga budded ay baka tumutubo yung rootstock. Kagaya nito, oh, may tinik na siya. Na may tinik na siya. Yun, oh, tinik. Kasi yung pinagdugtungan tumubo. Di ba? Kaya yan. Oh. Ito, maganda rin siya. Kaya lang yun nga. So, kailangan mong bantayan yan. Tapos, ito, mas matagal nga siyang nagbunga. Ito nga, halos two years. Oo. Pang bumunga eh. Yan, budded yan. O dugtong. Yan din, budded din yan. Yan. Pero ito, marcot na. Ito, wala pang one year. Oh, wala pang one year yan. Pero, ito mo naman ang bunga. Ang dami na agad. Tapos lahat yan. Yung tanim ko na yan, mga kalamansi. Yan, budded yan. Oh, di ba? Ito, budded. Ay, ay, marcot pala. Sorry, marcot. Marcot, rather marcot. Oh, ito mo. Marcot eh dyan. Ang daming bunga ngayon, oh. Oh, ano? Marcot. So, yan. Uh, sa tanong kung anong i-recommenda ko, uh, doon ka na sa kwan. Sa marcot kung nagmamadali ka. Pero kung ikaw naman ay willing to wait, di ba? At gusto mong mas matagal, mas matibay, dito ka na sa ating mga budding. Yan. Sorry, naglito-lito na ako eh. So, budding yan. So, so ayun mga kasaluyot, sana may nakuha kayong idea kung ano ang pipiliin nyong itanim uh, na mas maganda. Nakuha nyo sana yung mga pros and cons ng ating mga tinuro at uh, sana makatulong ito mag-decide sa inyo kung ano ang inyong pipiliin ititanim. Kung nagustuhan nyo naman yung video natin at tingin nyo kapakipakinabang, eh, bigyan nyo naman ako ng likes mga kasaluyot para mai-recommend pa sa mas maraming viewers itong ating video. Maraming saluyot!